Ito yung mga bit-bit mo pa. Ito po yung baon niya. Madilim lang. Yan. At ayan po ang kanyang mga bit-bit pa ng mga laruan daw. Maglalaro daw siya doon. Okay, let's go na, Jet.
Yeah.
Okay.
Uh-oh.
Madilim pa eh. Madaling araw pa eh. Maya-maya na tayo lalabas na eh.
No.
Ayun, maaga na. Okay. Punta kami guys ng basketball court.
Cars!
Pagbigyan ko na to sa kanyang first day sem break. Ayan, ako na magbibitbit ng cars. Ako na dyan.
Ang paano, paano to?
Ayan, dami mo kasing bitbit eh. O, ako na dyan. O, labas ka na doon. Una ka na doon. Ano talagang... Sige na, sige na, oh. Yeah. Pagbigyan na na natin. Sem break po kasi niya ngayon. Ah, kaya. Yan lang naman ang kanyang kasiyahan. Go na, Jet. Oh, yung gate. Oh, wait lang, wait lang. Bubuksan ko yung gate. Sakay ka na, Jet. Sakay ka.
Ah! Bigat, bigat.
Oh, sakay ka na.
Bigat money. Ang hirap money.
Yan kasi ang gusto niya eh, oh. Drive ka na dun. Pagod ka. Isa pa. One round pa.
No, no.
No, no na. Ano, kain ka na? Ha? Ano ba yan kasi?
No, no, no. Hindi gusto yung pig.
O, palobo ka muna. Doon ka sa gitna ng court para makita yung bubbles. Doon, sa gitna. Ay, galing oh. Pakita natin to kay mami. Isa pa. Wala. One more. Uy, dalawa lang. Yung katulad ng kanina, Jet.
Go.
Ito.
Yan. Yun, dami. Ang liit. O, yung isa mo pang toys.
What's that?
Ito, yung nililipad.
Nalilipad.
Hmm.
Gusto ko yung blue muna. Blue. Asan na yung blue? Yun, sa baba. Pwede ate palitin.
Ano ba yan kasi? Ang dami mong bitbit. Oh, paano ba yan? Lilipad ba yan?
Yeah. Naiilaw.
Naiilaw yan? O, buksan mo.
Wiw, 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 wiw. Dapat gagabi. Dapat
O, go, go, go.
wiw.
Ay, umilaw na nga, Jet. Mali, mali, mali. Ay, dito. To, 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 to. Ayan, oh. Oh. Ang mo, ah. Lakas mo, ah.
Lakasin ko. Para may pipi.
Okay, bilis. Hindi, mali.
Bakit? Ganito?
Yan. Ay, hindi, mali, mali, mali. Tama yung kanina. Yan. Taas, taas mo. Taas, taas, taas. Oh.
Oh!
<laughs> Mali.
Ang sakit!
Sakit.
Hindi ako marunong.
Bilis mo mag-drive, Jet. Upo ka dyan, ha. Upo ka na maayos.
Ganito ba yun?
Mm-mm. Upo ka. Dito ka upo.
Bakit? Hindi ako kaya.
Hindi, dyan, oh. Hindi, pag ganito, gaya mo si Daddy. Gaya mo si Daddy.
Ganito?
O, paba mo yung paa mo. Oh.
Ganito?
Naiya ka, no? Mamaya ka na kain. Kain mo na yung bread. Bread lang muna kainin. Ang tagal naman.
Bread, tinapay.
Mm-mm. May bread dyan.
Wala.
Meron.
Wala.
Buksan mo.
Ay, napunta na yung goma. Yes, you.
Hmm. Get mo na yung bread.
Four.
Tusukan mo yung bread.
Ito sa akin na.
Yung bread na. Ay, ang hirap ng position mo dyan, Jet.
Ay, ang dami. Hindi ka po na nag-pray. Pray ka muna. Pray ka.
Jesus name, amen.
May water ka dyan ha, water. Pagod na si Jetjet. O si Pepet. Mga laruan niya. Yan ang gusto niya. Picnic daw siya dito sa court. Uwi na po si Jetjet. Oh, may sasakyan Jet ah. Paano kaya dyan sa pataas? Yan oh. Go. Babay ka na, pauwi na tayo. Ganun lang, sandali lang. Ay, galing ah. Oh, tingnan mo na kami sasakyan.